Matapos makipagpulong kay Pangulong Marcos Jr. at sa mga miyembro ng gabinete nito lamang Enero 16, 2024, humarap sa media si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. at inihayag ang kanyang plano sa loob ng 3 taon para paunlarin ang ating agrikultura. Ilan sa kanyang mga binanggit ay ang pangangailangan ng 93 billion pesos para lamang sa pagtatayo ng post-harvest facilities sa loob daw ng 3 taon.
No major post-harvest facility was funded by the government in the last 40 years. Puro maliliit, patingi-tingi, which is actually irrelevant or useless, sayang. So that's why we need really to fund these projects. But we cannot build small. We have to build bigger. I mean, we have three designs. Meron small, medium, and large. Hindi mini.
Ika niya, and I quote again, "No major post-harvest facility was funded by the government in the last 40 years. Puro maliliit, patingi-tingi, which is actually irrelevant or useless. Sayang. So that's why we need really to fund these projects. We cannot build small. We have to build bigger. I mean, we have three designs. Meron small, medium, and large, hindi mini." Binanggit din po ni Secretary Tiu Laurel ang pangangailangan ng 5 billion pesos para sa paggawa ng cold storage facilities nationwide. Bagamat sa okasyon din na iyon, sinabi po ng kalihim na walang maibibigay na tulong pinansyal ang pamahalaan sa mga magsasaka na nalulugi dahil sa mga peste at oversupply ng kanilang produkto. Wala raw pera para doon ang gobyerno. Kung susumahin po natin ang buod ng kanyang mga sinabi, nangangahulugan na magmula nung huling mga taon ni Pangulong Marcos Sr., panahon ni Pangulong Corazon Aquino, Fidel V. Ramos, maiksing panahon ni Joseph Estrada, 9 na taon ni Gloria Macapagal Arroyo, 6 na taon ni Benigno Aquino III, at 6 na taon ni Rodrigo Duterte, walang napagtagumpayan ang gobyerno sa paggawa ng mga malalaking pasilidad na kailangan pong lubos ng ating mga magsasaka? Ang mga tinatawag na post-harvest facilities.
40 years. Walang napondohan <laughs> daw na malaking proyekto para sa agrikultura ang ating gobyerno? 4 na dekada? Wala. At suma total, pera na naman. Pondo na naman po ang kailangan para matugunan ang pangangailangan ng mga magsasaka na siyang magbibigay daan sa pagpapaunlad ng kanilang produksyon. Pera na naman. Wala bang 93 billion pesos ang gobyerno ngayon para sa post-harvest facilities? Wala bang 5 billion pesos ang gobyerno ngayon para sa mga cold storage facility? Walang pera ang gobyerno para sa pinansyal na ayuda sa mga magsasakang nalulugi ng dahil sa peste sa pananim at oversupply ng produkto? Walang pera ang gobyerno sa mga importanteng bagay na ito. Subalit, ang 176 billion pesos na idinagdag singit sa DPWH budget ngayong taon ay mabilis pa sa alas 4 na aprobahan. Isinasaad po sa Republic Act No. 11203 o ang Rice Tariffication Law na sa loob po ng 6 na taon mula nang maaprubahan ang batas noong 2019, maglalaan ang gobyerno ng 10 bilyong piso para sa sinasabing Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF. Ito ang bahagi po ng buwis na kinikita ng gobyerno sa ginagawang pag-aangkat ng bigas na inilalaan para sa mga pangangailangan ng ating mga magsasaka ng palay. Kabilang dito ang mga binhi, fertilizer, mga post-harvest facility at iba pa. Mula nang maaprubahan ang batas, tinatayang aabot na sa 50 billion pesos mahigit ang dapat na pondo ng RCEF. Eh saan kaya napunta ang mga perang ito? Samantala, bahagi po ng pinakahuling Commission on Audit Report tungkol sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF, sinabi ng COA na 855,493 na mga sako ng binhi at 2,088 na iba't ibang mga makinarya sa pagsasaka ang binili po ng gobyerno pero hindi na ipamahagi sa mga magbubukid ng dahil sa iba't ibang katwiran na naman.
Dahil dyan, marami pong mga sako ng binhi ang hindi na po napakinabangan. Habang ang mga makinarya ay hinayaan pong nakatenggat bilad sa ulan at araw at pinangangambahan pong tuluyan ng masasayang. Ilan lamang po ito sa mahabang report ng COA tungkol sa paggamit sa Rice Competitiveness Enhancement Fund. Pera na naman ang problema. Pondo na naman ang kailangan. Ngayong taon, sa ilalim po ng aprobadong General Appropriations Act, ang perang inilaan ng Department of Agriculture para sa Farm to Market Road Projects ay higit na 19.5 billion pesos. Habang higit sa 6 o 8.6 billion pesos ang nakalaan naman para sa agricultural machineries, equipment and facilities na naman. Halos 9.6 billion pesos po naman ang pondo para sa Fertilizer Assistance to Support Inbred Certified and Hybrid Seeds Program. Pera para sa mga fertilizer at binhi. Hindi pa kasama rito ang perang nakalaan para nga sa mga maliliit na irigasyon, labas pa sa buong pondo ng National Irrigation Administration. At ngayong taon, muli ay meron pong 10 bilyong pisong alokasyon ang RCEF galing sa patuloy na pagpapatupad ng Rice Tariffication Law. Pondo ba ang kailangan? Pera na naman ang kailangan? Pera ba o ang tamang paggasta sa pera ng bayan? Wastong paggamit sa pera ng bayan at taimtim na pagtupad sa kanilang mandato na tulungan ang ating mga magsasaka. Sa kabilang dako, mga kapatid, hindi lang po post-harvest facilities, cold storage, binhi, fertilizer at irigasyon ang pinoproblema ng ating mga magsasaka ngayon, kundi ang talamak na smuggling ng produktong agrikultural. Muli po naming nakapanayam si Binibining Agot Balanoy, ang tagapagsalita ng League of Associations at de La Trinidad Vegetable Trading Areas Incorporated sa Benguet. Magugunita na ang grupo nila Agot ay lumantad na noong pa mang nakaraang administrasyon para ibulgar ang lantarang agricultural smuggling at pagbebenta ng mga puslit na gulay na ito sa iba't ibang mga palengke.
Humarap pa nga sila sa mga nagdaang pagdinig ng Senado. Hindi alintana ang mga pagbabantang tinatanggap mula sa mga smuggler at mga padrino nito sa gobyerno. Ngunit sa halip po na matigil, lalo pang naging talamak ang smuggling ng gulay ngayon. At ang nagiging dagdag pasakit at insulto sa kanila ay ang gawi ng mga taong gobyerno na mga tuwira ng baluktot at iatang pa sa mga farmer at trader ng gulay sa Benguet ang pangangalap ng impormasyon tungkol sa nangyayaring agricultural smuggling. Inilapit po namin ang kanilang hinaing sa kagawaran ng agrikultura at ang kahilingan na bumuo ang kagawaran ng Anti-Smuggling Task Force. Pumanik naman daw sa Benguet noong Enero 17 ang mga tauhan ng DA, Bureau of Plant Industry at Bureau of Customs. Ito ang kwento ni Agot Balanoy nang amin siyang makapanayam nitong Enero 18. Balikan ko itong pag-create po ng Anti-Smuggling Task Force. Specifically po, sinong ASEC o official ng DA ang nag-commit ba sila dito o sasabihin pa lang po ito kay Secretary, pag-aaralan pa lang?
Actually po, ang sabi po eh, ipaparating kay Secretary for action.
Mm-hmm.
Kasi po, well, honestly, medyo alanganin po lahat yung mga sagot ni yung bago pong in charge dun sa Department ng Anti-Smuggling Division ng DA. Medyo lahat ng sagot ay walang actually specific kahit po na yung tiga Bureau of Customs. What they're saying is mahirap. It's not easy to do. Their work is not easy to achieve yung mga gusto naming ano. Pero kaya po medyo nag-complain po kami na kung kayong proper authority na pinagsasabihan namin, sasabihin niyo sa amin na mahirap o sino pang kakausapin namin kung ganyan. So that's the only time that they said na okay po, lahat ng mga nasuggest po ninyo, eh, we will note on that and then re-report po namin kay Secretary for action. Ganun lang po. So basically, hindi po sila nakapag-decide. Ang amin lang naman eh, sana they become serious naman po kasi we are talking of 130,000 farmers in Benguet na apektado po. Hindi naman po iisa lang, hindi naman dadalawa lang. Sana gawin naman po nila yung trabaho nila. Eh, kaya nga po kahapon medyo nadismaya kami kasi lahat ng sagot sa amin tungkol sa smuggling eh mahirap gawin, mahirap gawin. Kaya medyo Parang medyo naging ano po kami na talagang we voiced out na they should not be saying that because they're the proper authority. They should not tell us that.
Ito yung mga narinig nyo kahapon?
Opo, sa mga in charge dun sa anti sa smuggling na mahirap dahil marami mga 2,000 container vans in a day daw, hindi daw madaling ma-check lahat yon.
Oh, ito yung...
Dapat daw magbigay kami ng information na specific na details ng mga container vans para mas madali daw yung pag-check.
Well, na...
We do not have that kind of information, but it's their job to check on that.
Ang mga farmer po at traders pa ang hinihingian ng gobyerno ng impormasyon sa galaw ng mga smuggler. Eh sino ba may intelligence at confidential fund? Ang mga ganoon pong uri ng salita sa mga nagrereklamong mamamayan ay paramdam na wala silang maaasahang matinong aksyon mula sa pamahalaan. Noon pa man, ang laging katwiran ng mga taong gobyerno sa mabagal na pag-unlad ng ating agrikultura ay kakapusan sa pera. Laging pera! Pero malinaw na hindi ito totoo. Ang malaking suliranin ng bayang ito ay ang mga taong gobyerno na siyang may responsibilidad sa tamang paggasta sa pera ng bayan. Habang ang walang tigil, ang talamak na smuggling ay patuloy pong namamayagpag sapagkat may mga malalaking tao rin sa gobyerno na nakikinabang dito. Mula noon, lalo na ngayon, pera pa rin ang dahilan. Pera pa rin. Laging pera pa rin ang dahilan. Pagkagahaman sa pera. Ano sa palagay nyo? Think about it.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.